Hello mga kababayan. So guys, 20 pala na OFWs ang nakulong sa Qatar. Pero ang sabi, eh, yung isa napalaya na dahil na rin sa tulong ng gobyerno natin. So guys, sila, maaari silang magmulta from 10,000 to 50,000 Qatari riyal na ang isang riyal katumbas ng 15 pesos and 60 centavos sa atin. So kung titignan sa maximum, ang babayaran ng gobyerno, no, dahil wala naman tiyak na pera mga yan, ang bawat isa sa kanila, babayaran ng gobyerno, no, ng 782,000 sa Qatari government para nga doon sa ginawa nila na yan, no, nalabag pala sa batas ng Qatar na sila ay magsagawa ng political rally. Tapos sila guys, bukod pa doon, kahit magbayad sila, pwede silang makulong ng hindi bababa sa 6 months, hindi naman lalagpas sa 3 years. So guys, nandito na, no, na itong mga to hindi nag-iisip. Kasi alam nyo guys, tayo mga netizens, no, laganap naman tayo sa social media. May TikTok, may Facebook, may YouTube, kung saan na-express naman natin yung mga hinaing o mga feelings natin laban doon sa mga political party o political people, political person na ayaw natin. Tapos na-express din naman natin yung suporta natin kung sino sinusuportahan natin. Pero sila guys, no, alam naman talaga nila na hindi nila inaalintana pala na sila ay wala sa Pilipinas. Hindi nila iniisip na sila ay nasa ibang bansa. Hindi na nila inisip na Ramadan pa naman ngayon. Di ba pagka Ramadan, napaka-sacred yan sa mga Muslim countries? Kasi ayan yung talagang ano nila eh, kumbaga, festivity nila, parang Christmas nila yan. Katumbas yan ng Christmas sa Christian nations, no? So dito, ayun, lumabas sila. Tapos eh, sagawa ng political rally. Tapos syempre, ang gusto nila maramdaman ng yung gobyerno na sila nga eh sinusuportahan nila si Digong at mapakita nila sa buong mundo na si Digong nga ay sinusuportahan din nila, no? So guys, hindi naramdaman yon sa gobyerno, no? Ang unang nakaramdam yung mga Qatar government. So ayun, nahuli sila. Para sa akin guys, kasi hindi naman maiiwasan na bayaran talaga ng gobyerno yung multa na nasa 15 million kung susumahin na sa maximum ang babayaran ng gobyerno natin para dun sa multa sa 20 katao na to. So, pero para sa akin guys, no, hayaan na lang tong makulong. Sasabihin niyo masama ako, di ba? Pero guys, ang bawat tao may mga choices yan. Hindi pwede na hindi ka mag-iisip Tapos eh gagawin mo ang isang bagay, hindi mo inaalintana kung ano ang consequence ng mga to. Tapos hindi mo rin iniisip ang mga batas kung saan ka nandoon na bansa, tira ka lang ng tira. Para na sa gayon, di ba, kung 3 years silang makukulong sa maximum, by 3 years guys, bababa na sa pwesto si Marcos. So, sabay sila, no, if ever na hindi tutulungan ng gobyerno natin. Na kung tutusin, ang inaalipusta nila gobyerno eh. Tapos ngayon, na-expect naman talaga nila. At wala naman ibang gagawang tulong kasi hindi naman sila tinutulungan nila Sara eh. Di ba? Walang paramdam ang Duterte, ang parte ng mga Duterte sa kanila. So, sino tutulong? Ang gobyerno, di ba? So, para sa akin guys, eto, isabay na lang na kung makulong man sila, kay 3 years yan, sumabay na lang sila sa pagbaba ni Marcos na sa gayon, paglabas nila dyan sa kulungan sa Qatar, di ba? Eh, total baba na si Marcos, wala na yung ngit-ngit nila. Kumbaga man eh, wala na yung galit nila. At by that time siguro, nahatulan na rin talaga na guilty si itong si Digong. Kasi guys, alam nyo, kung lilitisin naman talaga si Digong, matatagpuan naman talaga na siya ay guilty sa crimes against humanity. Kasi alam nyo guys, no, doon sa kanyang fake war on drugs, ang daming mga collateral damage, no, na nawala, at ang damage, no, humans, mga tao ang na damage kasi hindi mo na maibabalik yung mga buhay eh. Buti kung mga ano lang yan, ari-arian, pwede pang kitain o ipundar ulit ng mga tao. Pero yung mawala ang mahal mo sa buhay, hindi na yan babalik pa para mabuhay ulit. Etong mga to, mga supporters ni Digong, no, wala na talaga silang mga moral na hindi sila nag-iisip. Ang ano lang nila, Digong, Digong, Duterte, Duterte. Pero kung ikaw, makadiyos ka, maiisip mo na hindi mo susuportahan si Digong. Kasi alam mo naman na nagdudumilat na talagang siya yung nag-utos sa mga pagpatay. Kumbaga, siya yung talagang inarmasan niya yung mga kapulisan natin ng lakas ng loob dahil nga binabackupan niya mga to, nasagot daw niya. So, yung mga kapulisan, ang sasabihin lang nanlaban, pero walang habas ng papatay kahit na mga hindi naman sigurado kung talagang drug addict o drug pusher yon. Pero itong mga maka-Duterte, hindi sila makaka-relate kasi hindi sila yung namatayan. Hindi nila kamag-anak yung namatay. Kaya sila, ang suporta nila kay Digong, ganun na lang. Pero kung sila yung biktima Kung kamag-anak nila, tatay nila, kapatid nila, kuya nila, anak nila, tiyuhin nila, diba, yung namatay, eh baka maisumpa talaga nila si Duterte. So, para sa akin guys, no, ewan ko lang, no, kasi ako, sa totoo lang guys ha, ako kasi yung ano ko eh, yung sinasabi ko talaga yung saloobin ko eh, no. Ako, para sa akin, kung ako presidente, no, mas uunahin ko, no, etong mga talagang yung mga napagbintangan lang ng mga OFWs, no, na hindi naman pala talaga nila ginawa yung krimen na yon, o kaya man nagawa man nila yung krimen na yon dahil walang hiya na rin yung mga employers nila. Mas pagtutuunan ko pa ng pansin yun eh, na yun ang iligtas ko. Kagaya niyan ngayon, ang alam ko may 100 plus na mga ano, napatawan ng ano, clemency, yung pinatawad sa mga pagkakasala nila dyan sa ano, ibang bansa, sa Muslim countries, na limutan ko lang kung ano, no. Sa UAE, inasikaso ng gobyerno natin para sila ay mapawalan. Maalis sila sa ano, mga kulungan. So, kumbaga man, kumikilos ang gobyerno natin para yung mga OFWs, no, na talagang ano, yung kailangan ng tulong para nga sila eh makalaya, no. Maaring biktima lang din sila ng circumstances na pagkakataon, masama yung empleyado, napilitang ano, lumaban. So ayun, trabaho ng gobyerno natin na palaya, di ba? Pero eto, biruin mo, asikasuhin mo ba tong mga to na nanggugulo sa gobyerno? Hindi na masiyahan sa pagte-text lang. Ang gusto pa yung presensya nila nando doon, eh nasa ibang bansa sila. So para sa akin guys, no, hayaan na silang makulong nang matuto sila. Para sa gayon, kung hindi man sila makulong, siguro kung sasagi pa, kung ako presidente ha, kung mabait-bait pa ako, dahil sa ginagawa nila na yan, pwede kong pakiusapan yung gobyerno na ibang bansa, pero sasabihin ko, i-deport na yan. Pabalikin nyo na lang sa bansa ko yan. Para nang sa gayon, eh, dito na lang sila magsigawa ng mga rally-rally. So, hindi ako mabait guys, no? Sinasabi ko lang kasi, no, ang tao dapat tinuturuan ng leksyon yan. Hindi mo yan hinahayaan na para masabing mabait ka lang. Kailangan din minsan may kamay na bakal kasi yung kamay na bakal na yon ang pipigil sa kawalang hiyaan nila. Kasi mga walang hiya na rin yan eh. Biruin mo, nasa ibang bansa, kaya tatapang magsagawa ng ganyan. Hindi man lang inalam, baka bawal to, Ramadan to, Kailangan tahimik tayo. Observe natin, galangin natin yung ano nila, Ramadan. 'Di ba? Kasi Muslim country yan eh. Pero no, wala silang ganon-ganon. So, para sa akin guys, no, hindi maiwasan, bayaran yung dapat bayaran sa Qatari government. Pero dun sa aspeto na palalayaan sila, hayaan na sila dyan. Isabay na sila. Kung 3 years yan, pagbaba ni Marcos after 3 years, lumaya sila sa kulungan, yung emosyon nila, wala na, wala na kay Marcos, di na yan. Kasi tapos na eh, palabas na si Marcos eh. Si Digong naman siguro, nahatulan na siguro kung life imprisonment, ewan ko kung ilang ano, life imprisonment yon dahil ilan ng buhay na nawala. Eh, nasa gayon, paglabas nila sa kulungan, settled na. Kumbaga may judgment na. Baba na si Marcos, may judgment na rin kay Digong. So, hindi na kailangan yung mga ano, high na high emotions nila na yan. Na, ayan, tuloy. Yung trabaho nila, hindi rin nila mahal yan. Kasi kung mahal mo trabaho mo, masiisipin mo na baka kung ano mangyari sa'yo pag gagawin mo yan. Baka mawalan ka ng trabaho, paano rin ang pamilya mo? So, yung pamilya nila, hindi nila inisip yun. Hindi nila priority yung pamilya nila. Hindi nila priority yung trabaho nila. Ang priority nila, ma-express nila na suportado nila si Digong. So, tignan niyo yung kaano, kagunggungan ng mga yan at dapat pagdusahan nila yan. Kung ano man ang kahinatnan nila, magdusa sila kasi choice nila yan. Ginawa nila yan. So, ibig sabihin, buntot mo, hila mo, pagdusahan nyo yan. So, dito na ako guys and blessings, blessings everyone. Bye!